Hello guys, mayroon kami ditong compressor na nabili at nagtitimbang ito ng halos 70 kilos. Bali, hinati ko na yan sa gitna at dahil hindi siya makalabas, hindi makalabas yung motor, hinati ko naman siya ng pahalang guys. Kung makikita po ninyo, medyo mahirap siya hatiin dahil makapal ang kanyang mga bakal.
Yan guys, bumubuka na guys. Oh. Laki niyan guys, oh. Oh, yan. Oh. Oh. Kalain mo yan guys, oh. Kamay ko. Oh. Martilyo. Yan. Oh. Imagine ang laki. Akala ko pa naman dahil ang laki ng makina, ang laki ng bronze. Oh, tingnan mo. Ang liit lang pala. Anak ng madaya naman to. Oh. Gasino lang yan. Ang liit. Oh. Siguro made in ano naman siguro to. <laughs>
So yun nga guys, nabaklas na namin at natanggal na namin yung bronze sa loob. At kung makikita nyo guys, ang laki talaga guys ng motor niya guys. Pero yung motor niya, <clears throat> yung bronze guys, kaunti lang talaga guys. Kaya ingat kayo guys sa pagbili ng mga ganito, huwag kayong paluloko.